Hello guys! Welcome to my channel, Bibo Azzoz Vlogs. So ayan naman guys. So ito yung patunay na kapag tayo focus sa Panginoon, ito ay ang masasama ay kusang masusunog sa sarili niyang patibong. So ayan guys, yung focus na focus tayo kay God, tapos nakakaramdam ka na mayroon na gustong gustong mayroon sa yung kumalaban mga kapatid. So ayan, pinagdarasal mo na lang sa Panginoon yung mga masasama. So makikita nyo guys na kung mayroon man masamang may balak sa inyo, yung bigla na lang bang nasa loob kayo ng kwarto, mayroon biglang langaw na dadapo dyan sa may altar nyo. So magugulat ka na lang, matitipok siya sa kandila. So ito naman yung bigla kong naglagay ng tubig sa aking dinadasalan, bigla siyang dumapo doon. So patay siya mga kapatid. So ayan, kaya nga.